Ilang taon matapos ang zombie apocalypse na kumalat bigla at pumatay ng milyon-milyon, napilitan ang mga survivors na tumira sa protected city-states habang zombies ang naglalakad sa buong mundo. Sa present, sina Riley at Mike ay nag-oobserba sa isang abandoned town na puno ng zombies at napansin nila na parang may vague memories pa ang mga ito dahil ginagaya nila ang dati nilang trabaho. May mga zombies na hirap tumugtog ng instruments habang si Big Daddy naman ay kumukuha ng gas nozzle na parang magre-refill ng kotse kahit wala naman, kaya napaisip si Riley kung nagiging mas matalino na ba sila, at doon siya kinabahan. Biglang nag-growl si Big Daddy dahil naamoy niya ang humans kaya agad umalis ang dalawa, samantala dumating naman sina Cholo at ang team niya sa landfill para itapon ang mga box at nang may makita silang zombie na gumagapang, binaril nila ito sa ulo bago itapon ang huling box na may tumutulong dugo. Ilang sandali pa, nagulat sina Riley at Mike nang may lumabas na lalaking may deformed na mukha. Handa na sanang bumaril si Mike pero pinigilan siya ni Riley at ipinaliwanag na kaalyado nila iyon, si Charlie. Habang sumasabog ang fireworks sa langit, bumalik ang tatlo sa Dead Reckoning, isang malaking armored vehicle na si Riley ang nagdisenyo, at dumating din sina Cholo at ang team niya kaya nalaman na gamit nila ang Dead Reckoning para mag-travel sa zombie-infested areas at kumuha ng supplies. Sinubukan ni Riley na balaan si Cholo na mukhang nag-iisip at nagko-communicate na ang zombies pero hindi siya pinansin ni Cholo. Pagkatapos ay sumakay si Cholo sa bike at sumunod si Mike habang nagtatanong kung bakit laging gabi sila umaatake. Sinabi ni Cholo na kailangan ng dilim para makita ang fireworks na distraction dahil hindi matanggal ng zombies ang tingin nila doon. Nag-ikot ang mga tao sa town sakay ng mga kotse at bikes, kumuha ng supplies at binabaril ang mga distracted zombies. Hindi nila alam na immune si Big Daddy sa fireworks at sinusubukan niyang ipabalik ang awareness ng ibang zombies pero walang nangyayari. Nang magsimulang mamatay ang zombies dahil sa attacks ng team, nagalit si Big Daddy at inapakan ng ulo ng isang zombie habang umaatungal. Saka biglang tumigil ang fireworks kaya napilitan si Riley barilin ang zombie na lumapit sa jeep niya, at nang tawagan niya ang Dead Reckoning, ipinaliwanag ni Pretty Boy na jammed ang launcher. Agad tinawag ni Riley ang lahat para bumalik at nagmadali ang lahat habang nagbibigay ng cover fire ang Dead Reckoning at nagpapasabog ng mga zombies, pero napansin ni Riley na wala pa si Cholo at nang tawagan niya ito, sagot ni Cholo na may gagawin pa muna siya. Pagkatapos nito, pumasok sina Mike, Cholo, at Foxy sa isang store para kumuha ng alcohol bottles at nang buksan ni Cholo ang fridge, may zombie na lumundag palabas at inatake siya kaya napasubsob sila sa sahig at nag-agawan. Pagkatapos ng matinding pagsasagutan, nahawakan ni Cholo ang ulo ng zombie at binaril ito gamit ang spear gun para patayin, tapos binuhos niya ang laman ng box ng cigarette sa sahig at inutusan si Mike na pulutin ito habang siya at si Foxy ay naglabas ng alcohol. Nang abutin ni Mike ang counter, may nakatagong zombie na biglang kumagat sa braso niya kaya tumakbo siya palabas sa sobrang takot at sinundan siya ng zombie.
Pero dumating si Riley at binaril ang zombie sa ulo. Sinubukan ni Riley tulungan si Mike ngunit pinatabi siya ni Cholo dahil gusto niyang barilin si Mike bago mag-transform, at habang nagtatalo sila, si Mike na mismo ang nag-self-delete gamit ang baril, kaya sinabi ni Riley na oras nang umuwi at agad bumalik ang mga tao sa kanilang vehicles at umalis ng town. Sinubukan pa ni Big Daddy hulihin ang isang biker pero baril ang nasalo niya bago siya sumigaw at sinundan ang mga vehicles, pati ang ibang zombies ay sumama na rin. Ilang sandali pa, dumating sina Riley at ang grupo sa base sa labas ng isa sa natitirang human cities kung saan nakatira ang mayayaman sa luxury tower na Fiddler's Green at ang mahihirap ay nasa slums, bantay ang paligid at may electrified fences na pumapatay sa zombies kapag umakyat, at may tubig sa lahat ng sides kaya main bridge lang ang pasok. Matapos ma-deliver ang supplies, hinarap ni Riley si Cholo at sinisi ito sa pagkamatay ni Mike dahil unnecessary ang detour, pero sagot ni Cholo na alam ni Mike ang risks at pumayag pa rin, at nalaman ni Riley na desperado si Cholo makapasok at magretiro sa Fiddler's Green kaya nagbebenta siya ng alcohol para kumita. Kinabukasan, pumunta sina Riley at Charlie sa slums para puntahan si Mulligan, isang homeless man na nanghihikayat ng pagrerebelde laban sa mayayaman, pero hindi interesado si Riley at nagbigay lang ng gamot para sa anak nito. Pagkatapos, pumunta si Riley sa garage para tingnan ang kotse na binili niya kahapon pero nadiskubre niyang ninakaw na ito, kaya pumunta sila ni Charlie sa isang underground party kung saan ginagawang entertainment ang zombies, may mga nakatali para sa pictures at may mga pinapaglaban para sa gamblers. Hinarap ni Riley si Chihuahua at hinanap ang kotse niya. Pero sabi ni Chihuahua wala siyang alam at mag-iimbestiga siya. Sa fighting cage naman, kadalasan pusa o aso ang pang-akit sa zombies pero ngayong gabi babae ang itinapon, si Slack, na desperadong tinutulak ang zombies at umaakyat sa fences para makatakas pero lagi siyang nahihila pabalik habang tuwang-tuwa ang crowd, pero nagulat si Riley nang makita niya ang eksena kaya binaril niya ang zombies, nagtakbuhan ang crowd, at sinubukan ni Chihuahua barilin si Charlie pero isang inosenteng lalaki ang natamaan niya. Narinig ni Riley ang putukan at agad niyang binaril si Chihuahua, pero buhay pa pala ito at pinaputukan siya mula sa likod. Sinipa ni Slack si Riley palabas ng fence para mailayo siya kaya si Slack ang tinamaan sa braso, at nang tumakbo si Chihuahua, nag-focus si Charlie at tinamaan niya ito ng eksakto sa ulo, saka dumating ang pulis at inaresto silang lahat. Sa kulungan, ipinaliwanag ni Slack na ginawa siyang bait dahil utos iyon ni Kaufman, ang city leader, matapos nitong malaman na tumutulong siya sa rebellion ni Mulligan, at sinabi rin niya na nag-training sana siyang sumali sa army pero dahil sa apocalypse, pinilit siyang maging naughty worker, kaya sang-ayon si Riley na masama ang sistema pero ayaw niyang sumali sa rebellion dahil balak niya talagang umalis ng city gamit ang kotse niya at magpunta sa lugar na walang tao.
Dumating din si Mulligan na inaresto rin, samantala sa labas ng city, nakita ng zombies na barado ang daan kaya pinagawa ni Big Daddy ang butcher zombie ng butas sa harang at nagulat sila sa mga nakabitin na katawan na ginagawang target practice ng humans, dahilan para mas magalit si Big Daddy. Sa Fiddler's Green naman, dumating si Cholo para kausapin si Kaufman pero muntik siyang atakihin ni Nip ang butler na nagsabing wala si Kaufman at may kakaibang ingay sa kabilang apartment. Kaya sinipa ni Cholo ang pinto at nakita ang isang lalaking nag-self-delete, kukunin na sana niya ang sculpture para basagin ang utak nito pero pinigilan siya ng umiiyak na asawa, at habang nagtatalo sila, lumabas ang anak para putulin ang lubid, ngunit nagising ang patay bilang zombie at agad nitong kinagat ang leeg ng anak saka sinubukan atakihin ang babae, pero pinukpok ni Cholo ng paulit-ulit ang ulo ng zombie at dumating ang guard kaya iniwan na niya ito. Pagkaraan, hinarap niya si Kaufman para ibigay ang mga magagandang gamit na nakuha niya at sinabi niyang gusto niyang gamitin ang mga payment para makalipat sa Fiddler's Green. Pero sagot ni Kaufman na hindi tinatanggap ang mga kagaya niya, kaya nagalit si Cholo at nagrant na tatlong taon na siyang nagtratrabaho para kay Kaufman at pinatay pa niya ang mga political enemies nito na nasa mga box kanina, pero walang pakialam si Kaufman at tinawag ang guard para patayin si Cholo, kaya mabilis itong umalis at hinabol sa hagdan kung saan naunahan niya ang guard at sinapak ito para maaga ang baril niya. Pagdating ng gabi, pumunta si Cholo at ang team sa base para nakawin ang Dead Reckoning habang malapit doon may dalawang sundalo na nagtitraining gamit ang inflatable man. Nagulat ang dalawang sundalo nang makarinig sila ng ingay sa likod at pag-on nila ng ilaw, nakita nila si Big Daddy, kaya nagsigawan ang mga tao sa base bago tumunog ang alarm. Nagsama-sama ang horde sa may fence na hindi electrified dahil dito dumadaan ang guards, kaya nagmadaling magpaputok ang mga sundalo para pumatay ng maraming zombies pero hindi sila nakaabot at pinabagsak ng zombies ang fence. Ginamit naman ni na Cholo ang gulo para nakawin ang Dead Reckoning at gusto ni na Foxy at Pretty Boy lumaban gamit ito pero tumanggi si Cholo, habang tuluyang sinakop ng zombies ang base at inatake ang mga sundalo na kulang sa bilang. Pag-alis ng Dead Reckoning, pinaputukan ito ni Big Daddy pero tumalbog ang bala sa armor at tumama sa gas tanks na sumabog ng malaki, at matapos kainin ng mga sundalo, nakita ng horde ang maliwanag na Fiddler's Green kaya tumungo sila roon. Tumawag si Cholo kay Kaufman para sabihing hawak niya ang Dead Reckoning at binigyan niya ito hanggang midnight para magpadala ng five million dollars sa boat kung hindi ay pasasabugin niya ang Fiddler's Green, pero tumanggi si Kaufman makipag-usap sa terrorist at agad pinapalaya si Riley para gamitin sa misyon. Nag-alala si Charlie at ipinakitang si Riley ang nagligtas sa kanya mula sa sunog na tumunaw sa mukha niya. Pagkatapos dinala ng cop si Riley kay Kaufman na gustong i-hire siya para bawiin ang Dead Reckoning, kaya hinala ni Riley na si Kaufman din ang nagpakuha ng kotse niya at humiling siya ng mas magandang sasakyan na puno ng weapons bilang bayad at palayain ang mga kaibigan niya, at pumayag si Kaufman sa sobrang desperation.
Sa Dead Reckoning, inutusan ni Cholo si Mouse na pumunta sa port para hintayin ang boat, kaya nag-skateboard si Mouse papunta sa isang gusali sa port kung saan siya nagtatago, pero napaigtad lang siya sa ingay ng mga daga. Sa kulungan, nag-reunite si Riley sa mga kaibigan niya at binigyan sila ng bagong weapons, ngunit dumating ang assistant ni Kaufman kasama ang tatlong sundalo at pinilit na sumama sila sa mission. Pagdating nila sa base, nakita nila ang pagkawasak dahil sa horde at sinundan ni Riley ang bakas na nagpakitang papunta ang zombies sa bridge, kaya tinawagan niya si Kaufman para balaan pero hindi naniwala si Kaufman na makakapasok ang zombies at inutos na mag-focus sa operation. Naghanap sina Riley at Manolith ng ammo habang ang iba naman ay naghahanap ng sasakyang pwede i-hotwire, at habang sinusubukan ay binunot ni Charlie ang baril niya at tinutok kay Slack na nataranta, pero nang bumaril si Charlie ay tinamaan niya ang zombie sa likod ni Slack, at paglapit ng pangalawang zombie ay mabilis itong pinatay ni Slack bilang ganti kahit nasaktan ang tenga ni Charlie. Sa loob ng isang gusali, nakita ni na Riley at Manolith ang isang zombie soldier na kumakain ng mga kasamahan nito. Mabilis na binaril ni Riley sa ulo ang zombie soldier pero nang masilip nila ang likuran, mas marami pa palang zombies na busy kumakain kaya sinamantala nilang dalawa ang pagkakataon para barilin silang lahat, at matapos makuha ang ammo, tumakbo sila pabalik sa team pero may biglang lumabas na headless zombie sa likod nila. Pag-uga ng leeg nito, lumitaw ang ulo na nakabitin pa rin at nakagat si Manolith, kaya binaril ito ni Charlie sa dibdib para tamaan ang nakasabit na ulo sa likod, saka umandar ang sasakyan. Habang bumibiyahe, ibinahagi ni Riley na may kapatid siyang nakagat din at naging zombie sa loob ng less than an hour kaya napilitan siyang barilin ito, kaya para hindi na maulit, pinatay ni Slack si Manolith. Maya-maya, tiningnan ni Riley ang tracking device na ginawa niya noong binuo niya ang Dead Reckoning para masundan nila ito. At sinabi ni Slack na first time niyang lumabas sa city kaya pinapull over siya ni Riley. Sa kanila tinutukan si Motown at Pillsbury dahil hinala ni Riley na inutusan ang dalawang sundalo na patayin siya pagkatapos mabawi ang Dead Reckoning, at sinabi niya na ayaw niyang mapunta kay Kaufman ang nilikha niya at plano niyang tumakas gamit ito, at kung ayaw ng sundalo ay pwede silang bumaba ngayon. Nang makita nilang marami ang zombies sa paligid, pumayag sila makipag-cooperate. Sa Fiddler's Green naman, tinipon ni Kaufman ang board members at sinabi niyang may secret outpost siyang may supplies para sa emergencies. Habang sa Dead Reckoning ay may zombie na malapit kay Cholo kaya tumigil siya sa pag-eehersisyo para patayin ito, at may forty minutes na lang bago mag-midnight kaya tinawagan niya si Mouse para sa update pero wala pa ring pera, kaya inutos niya sa team na i-ready ang missiles. Samantala nakakita si Mouse ng zombie sa pintuan kaya binaril niya ito pero nang sumilip siya sa labas, nagulat siya sa isa pa at umatras, kaso may ilan pang zombies sa likod niya at mabilis siyang kinain. Sa kabilang banda, nag-aalangan ng horde sa harap ng ilog pero napansin ni Big Daddy ang reflection ng ilaw kaya naglakad siya at nahulog sa tubig. Sinundan siya ng ibang zombies at dahil hindi sila humihinga, tumawid sila sa ilog ng walang problema.
Habang tinitingnan ni Riley ang ruta ng Dead Reckoning, sinabi niyang papunta ito sa hill para mag-shoot ng missiles mula sa perfect angle, kaya nag-shortcut si Slap para mauna sila, at lahat ay naghanap ng hiding spot. Nagwink si Motown kay Pillsbury para mag-signal ng rebellion pero sinapak siya ni Pillsbury para patulugin dahil kakampi na siya kay Riley. Pagdating ng Dead Reckoning, lumabas sina Riley at Charlie para salubungin ito at pinapasok naman sila ni Cholo pero tinutukan niya si Riley at inutusan si Pretty Boy na i-ready ang missiles. Sinabi ni Riley na maraming inosente ang mamamatay sa pag-atake pero sagot ni Cholo na mas marami nang pinatay si Kaufman dahil sa pamamalakad niya. Sa city, nakabreak in na ang zombies at inuubos nila ang bawat taong madaanan nila, at nang mabagsak nila ang isang guard, kinuha ni Big Daddy ang baril nito at tinuruan pa ang isa pang zombie kung paano pumatay ng tao gamit iyon. May isa pang sundalo na nagtangkang maghagis ng grenade pero pinutol ng butcher ang kamay niya, at nang bumagsak ang katawan niya sa ibabaw ng grenade ay sumabog siya. Pagdating ng midnight, sinubukan ni Cholo i-launch ang missiles pero walang nangyari at sinabi ni Riley na dine-activate niya ito gamit ang device niya bago niya basagin. Kaya sinimulan siyang bugbugin ni Cholo, pero nagising si Motown at lumapit sa Dead Reckoning, at nang makita ito ni Riley sa camera, sinipa niya si Cholo palabas ng sasakyan bago magpaputok si Motown. Bigla namang may zombie sa likod niya at kinagat ang mukha niya kaya binaril siya agad sa ulo ni Slack bago nila ni Pillsbury pinaslang ang zombie. Ginamit ni Charlie ang gulo para tanggalan ng armas si Foxy at kunin ang kontrol ng Dead Reckoning, habang tiningnan ni Riley si Cholo at nakitang dumudugo siya sa tama ni Motown. Sa Fiddler's Green naman, ninakaw ni Kaufman ang pera sa safes at sinubukang tumakas, at nang pigilan siya ng isang board member ay binaril niya ito, saka tumawag si Riley para sabihing napigilan nila si Cholo pero hindi naniniwala si Kaufman dahil naririnig niya ang mga pagsabog, kaya napagtanto ni Riley na nakapasok na ang zombies at sinabi niyang babalik sila para tumulong. Hindi sigurado si Cholo kung mabubuhay pa siya kaya gusto niyang subukang makarating sa outpost, kaya nanatili si Foxy sa kanya habang umalis ang iba. Naghanap sila ng sasakyan at nakapatay pa si Cholo ng isang zombie pero biglang lumitaw ang isa pa sa likod at kinagat ang braso niya bago niya ito natapos gamit ang kutsilyo, at handang barilin siya ni Foxy pero pinapili muna siya, kaya sinabi ni Cholo na may isa pa siyang gustong gawin, at dinala siya ni Foxy pabalik sa base para magpaalam. Sa city, tuloy-tuloy ang pagpatay ng zombies at natututo pa silang gumamit ng baril at kung ano-anong tools para mas wasakin ang paligid. Tumawag si Riley sa mga guards para sabihing buksan ang fences para makatakas ang mga tao pero hindi nila ma-off ang kuryente at walang sumasagot sa power plant, at kung dadaan sila sa main bridge, babagsak sila sa gitna ng kaguluhan kaya kailangan nila ng ibang solusyon, at nakita ni Riley sa map ang isang drawbridge na laging nakaangat kaya pumunta sila roon. Daan-daang tao pa rin ang namamatay habang nagmamartsang papasok ang zombies, at dahil sa putukan ng guards, nagkaroon ng mga malalaking pagsabog at isang zombie ang nagliyab hanggang sa barilin ito ni Big Daddy bilang awa.
Habang tumatawid ang horde sa isang construction site, pinupulot nila ang mga tools kasama na ang jackhammer. Dirdiretso silang nakarating sa Fiddler's Green at binasag ang entrance gamit ang mga tools, saka pumasok at agad pinatay ang mga mayayamang tao habang winawasak ang mga mamahaling tindahan. Dumating naman ang Dead Reckoning sa drawbridge at binaril ni Slack ang nakalock na pinto ng control room na muntik nang tamaan si Riley. Sa oras na iyon, napalibutan ng zombie horde ang vehicle kaya nagmadali si Riley hilahin ang lever para gumana na ang drawbridge, pero ilang minuto pa bago ito bumaba. Biglang tumalon ang isang zombie kay Riley at nalaglag ang baril niya, pero matapos ang sagutan ay naitulak niya ito pababa at napugutan pa ng ulo dahil sa bumababang tulay. Binuksan ng team ang roof hatch at tinawag si Riley na umakyat, kaya kinuha niya ang baril niya at binaril ang mga lalapit habang inaakyat ang Dead Reckoning. Hindi na siya hinintay ni Pretty Boy at nag-drive na ito, ginugupo ang mga zombies sa harap at pinapaputukan ang mga nasa gilid. Habang tumatawid ang vehicle sa tulay, hindi nila napansin ang isang zombie na nakasabit sa likod. Inayos muna ni Riley ang missile launcher sa roof bago pumasok sa loob. Sa city, nagtakbuhan ang mga tao papunta sa fence pero electrified pa rin kaya hindi sila makatakas at napalibutan sila ng zombies. Akala nila tapos na sila, pero dumating ang Dead Reckoning at pinalipad ang fireworks, kaya napatigil ang zombies kahit sandali, pero dahil mas matalino na sila ngayon, isang segundo lang ang epekto. Sa Fiddler's Green, sina Kaufman at Nip ay tumatakbo para makatakas at nasalubong nila si Big Daddy. Nagpaputok si Kaufman pero walang epekto, kaya hinila siya ni Nip papunta sa garage. Habang binubuksan ni Nip ang gate, pumasok na si Kaufman sa kotse pero natagpuan ulit siya ni Big Daddy kaya tumakbo si Nip. Niyanig ni Big Daddy ang kotse pero hindi gumana, hanggang mapansin niya ang gas pump at ginamit ang nozzle para basagin ang bintana, maliit na butas lang pero sapat para maipasok at maibuhos ang gas, kaya iniwan niya itong tumatakbo. Paglabas ni Kaufman ng kotse, nakita niya si Cholo at agad siyang nagpaputok pero walang epekto, at nang lumapit ito sa ilaw, nakita niyang zombie na si Cholo, kaya nag-agawan sila sa ibabaw ng kotse habang bumalik si Big Daddy dala ang isang propane can na may apoy at ibinato ito sa kanila. Kumalat ang apoy sa natapong gas at sumabog ang sasakyan, na ikinamatay ni na Kaufman at Cholo. Pagdating ng Dead Reckoning sa main fence, huli na sila, kinakain na ang mga tao ng zombies, kaya inutusan ni Riley si Charlie na i-launch na ang missiles at sa isang iglap, napatay ang buong horde. Makalipas ang sandali, lumabas mula sa pinagtataguan ang ilang nakaligtas. Kaya sulit ang lahat ng pinagdaanan ng team, at pagkatapos nito, tinanong ni Mulligan si Riley kung sasama ba siya sa mga tao na mag-e-evacuate palabas ng city, pero sinabi ni Riley na papunta siya ng Canada kasama ang mga kaibigan niya.
Biglang tumalon papasok sa Dead Reckoning ang zombie na nakasabit kanina at inatake ang isa sa mga kasama, kaya narinig ni Riley ang putukan at nagmadaling bumalik sa vehicle, pero pagdating niya, napatay na ito ni Pillsbury. Sa tulay naman, ginagabayan ni Big Daddy ang mga natitirang zombies at gusto sanang mag-open fire ni Pretty Boy pero sinabi ni Riley na naghahanap lang sila ng lugar na pwede nilang tirhan, kaya umalis ang buong team sakay ng Dead Reckoning habang nagpapaputok ng fireworks papunta sa Canada. Make sure to subscribe and turn on notifications para makakita pa kayo ng mga ganitong videos, at salamat sa panonood.